Sa isang maliit na baryo sa San Rafael, may isang payat, sunog sa araw na lalaking pedicab driver, si Inggo. Kahit mahirap at madalas gutom, may ngiti siyang nakadikit sa labi. Parang pilit, pero mabait. Sa kabila ng kapayatan, malakas ang mga binti niya dahil sa araw-araw na pagpadyak para lang may maipangbili ng bigas. Kung minsan, asin lang ang ulam niya. Minsan naman, tubig lang ang kaharap niya sa lamesa. Pero ito ang hindi alam ng marami. Si Inggo, sa kabila ng paghihirap, ay sobrang bait. Kapag may estudyanteng walang pamasahe, dinadaan niya sa biro. Sa susunod ha, maghulog kayo, o kaya ngiti lang pambayad. Pero kung gaano siya kabait sa kabataan, gano'n naman kasama ang mundo sa kanya. May mga tambay sa kanto na lagi siyang sinisita. "Oy Inggo, amoy pawis ka na naman. Ligo ka naman minsan." May ilan pang hinahampas ang likod niya gamit ang walis tingting o minsan tinatadyakan ang padyak niya. At si Inggo, dahil takot sa gulo, nakayuko na lamang siya. Tanghali noon, tirik ang araw at halos lumulutang ang init sa kalsada. Pawis na pawis si Inggo habang naghahatid ng dalawang estudyante. Mga babaeng high school, mga laging masayahin. "Kuya, bayad po. Ay wag na. Libre ko kayo. Mainit, baka gabihin pa kayo pag naglakad." Napasigaw sila sa tuwa. Naalala ni Inggo ang sarili niyang kapatid na babae dati, si Mayumi. Bago ito na aksidente at nawala, masaya itong tumatawa noon gaya ng dalawang estudyanteng sakay niya. Pagbaba nila, kumaway sila. "Thank you, Kuya Inggo." Ngumiti siya. Isa sa mga bihirang ngiti na hindi pilit. Pagkaikot niya ng pedicab papunta sa tapat ng paaralan, may isang binatilyo, mga labing-anim na taong gulang, ang lumapit. "Kuya, pauwi po. Wala kasi akong pamasahe ngayon." Ngumiti si Inggo. "Aba, sige naman. Malapit lang ba bahay niyo?" Tumango ang binatilyo, napaka-inosente ng mukha. Pero pagdating nila sa isang madilim na eskinita, bigla itong sumigaw, "Tulong! Hold the pair!" Parang sumabog ang mundo ni Inggo. Ha? Hindi! Hindi! Pero huli na. Mula sa paligid, naglabasan ang mga tao, mga tambay, mga usisero, mga taong matagal nang galit sa kanya.
At bago niya man lang maipaliwanag, may tumama sa sa kanyang isang bote, isang suntok, isang tadyak, isang sampal. May humampas ng walis sa likod niya. "Magnanakaw ka pala! Ang kapal ng mukha mo! Kunin niyo yung pera sa bulsa, galing sa nakaw yan." Natumba si Inggo, narinig niyang tumawa ang binatilyong nag-imbento ng lahat. "Ha ha ha ha! Buti nga sa'yo, amoy pawis na hampas lupa." At sa huling sandaling bago bumagsak ang talukap ng mata niya, may narinig siyang boses. Hinihingal, takot. "Kuya Inggo." Isang batang babae na mga pitong taon. Si Alon, anak ng tindera sa tapat ng kalsada. Siya lang ang batang hindi natatakot kay Inggo. Siya ang madalas mag-abot ng barya, mansanas, o minsan candy tuwing makikita ang lalaki. Pero hindi na niya iyon narinig nang tuluyan siyang nawalan ng malay. Madilim, malamig, at parang may hangin na humahaplos sa balat ni Inggo. Nasa gilid siya ng ilog, nakahandusay. Umuugong ang tenga niya. Mabigat ang ulo. Hindi niya alam kung paano siya nakarating doon. Siguro, inihagis siya ng mga tao matapos bugbugin, iniwan siyang parang hayop na patay. May humaplos sa kamay niya, isang pamilyar na halimuyak ng bulaklak. Isang bulong. "Ipaglaban mo sarili mo." Nanlamig si Inggo. Alam niyang patay na ang kapatid niyang si Mayumi. Pero iyon ang boses nito. "Kuya, balikan mo na sila. Yung sakit na tinitiis mo, hindi nila titigilan hanggat hindi mo binabalik." At nang bumalik na sa kanyang wisyo, may nakitang itim na anino sa gilid na kalutang. Walang mukha, walang hugis, pero may presensya. At parang gumapang mula sa anino ang sariwang lakas na unti-unting sumingit sa katawan ni Inggo. Parang nakasinghot siya ng galit, poot, kasukasuklam na paghihiganti. At unti-unti siyang tumayo. Hindi na nanginginig, hindi na natatakot, hindi na mabait. Ibang Inggo ang nagising mula sa bangin ng kamatayan. Kinagabihan, tahimik ang baryo. Pero may isa sa mga tambay ang naglalakad sa eskinita, papuntang tindahan, nagsisindi ng yosi. Walang pake kung gabi na. Ang pangalan niya ay Pido, isa sa pinakamalupit sa pang-aapi kay Inggo. Siya ang una ngayong gabi. Pagliko niya sa makipot na daan, may nakita siyang isang bagay, isang pedicab, binabaha ng dilim, nakasandal sa dingding ng eskinita. Hindi gumagalaw. Nasa upuan nito si Inggo, nakangiti.
Pero hindi iyon yung ngiti na kilala ng lahat. Ito ay nakakatakot, nakabitay ang pisngi at parang ang mga mata ay dalawang pirasong bangkay. Anong ginagawa mo dito? Di ba binugbog ka kanina? Hindi sumagot si Inggo. Tumayo lang at paglapit niya, may narinig si Pido na parang huni ng libo-libong bulong. Parang mga patay na humihinga sa likod ni Inggo. Wala akong ginawa sa'yo. Biro lang yon. Pero bago pa siya makatapos, may mahaba at uh, kalawanging kadena na biglang humigpit sa leeg niya. Hindi niya nakita kung saan galing at nang hilahin ni Inggo ang kadena, narinig ng buong eskinita ang tunog ng nabaling leeg. Ang padyak ni Inggo ay parang gumapang paatras, unti-unting naglaho sa dilim. Para bang hindi siya dumating doon. Kinabukasan, nagkalat ang balita. Nawawala si Pido, sabi nila. May humabol daw sa kanya kagabi. May dugo sa eskinita. Pero wala pang isang linggo, si Jomar natagpuang patay sa ilog. Si Teban nakita sa ilalim ng tulay, nakabuka ang mata. Parang nakakita ng impyerno bago mamatay. Pero heto ang nakakatakot. Lahat ng pagkamatay nila ay may bakal na kadena na nakapulupot sa bahagi ng katawan at may naririnig ang ilang residente tuwing gabi. Ang tunog ng pedicab na umaandar kahit walang driver. Isang padyak na umiikot mag-isa. Habang lumalala ang takot ng buong baryo, may isang batang hindi natatakot, si Alon, ang pitong taong gulang na mabait kay Inggo. Madalas niyang bitbit ang maliit na backpack, lagi siyang may ngiting pang-anghel. Isang gabi, naglalakad siya kasama ang nanay niya pauwi sa tindahan nang biglang huminto ang hangin. Napatingin si Alon sa likod. Atay, si Kuya Inggo yon. Alon, anak, huwag kang lumingon. Pero huli na. Sa dulo ng kalsada, nakatayo si Inggo sa tabi ng kanyang padyak na nakayuko. Hawak ang manibela, parang naghihintay ng pasahero. Pero ang aura nito, parang nababalot ng itim na usok. Parang hindi tao. Parang nilalamon ng anino ang balat nito. Lumapit si Inggo, dahan-dahan, at bawat tapak niya, may kumakalansing na kadena sa lupa. Nagpanik ang mga tao, nagtakbuhan sa mga bahay, nagkandado ng pinto. Pero si Alon, hindi gumalaw. Kuya Inggo, bakit ka nagkakaganon? Hindi sumagot si Inggo, pero may luha sa gilid ng mata niya. Tumingin siya sa bata, hindi bilang halimaw, kundi bilang taong minsan ay inalalayan siya sa gutom. At ang tinig ni Mayumi ay muling sumulpot. Kuya, wag mo siyang saktan. Siya lang ang naniwala sa'yo. Napatingala si Inggo.
At ang kadena sa kanyang kamay ay unti-unting nalaglag. Habang pinauuwi niya si Alon at ang ina nito, may boses na dumadagundong sa likod ni Inggo. Mga boses ng mga napatay niya. Mga bulong ng anino sa paligid, isa pa, mas marami pa, hindi pa tapos. Ngunit may isang boses na mas malakas kaysa sa lahat. "Kuya, tama na." Si Mayumi. At sa unang pagkakataon, lumuhod si Inggo sa gitna ng kalsada, nanginginig. "Hindi ko na kaya. Ayoko na." Pero bago pa siya makapagpatuloy, narinig nila ang mga sigaw mula sa kabilang dulo ng baryo. Ang mga tambay, ang mga nagbintang sa kanya, kasama ang binatilyong nagsinungaling na dahilan ng lahat. Bitbit nila ang tubo, bato at mga itak. "Ayun siya, yung halimaw, patayin na yan." Tumayo si Inggo, dahan-dahan, hindi dahil handa siyang lumaban, kundi dahil kailangan niyang protektahan ang bata. "Alon, tumakbo ka." Pero hindi tumakbo ang bata. "Kuya, sasamahan kita." Nagliwanag ang mata ni Inggo na parang apoy sa gitna ng kadiliman. At nang dumating ang grupo ng mga nag-aakusa, sabay-sabay nilang tinaga si Inggo. Pero hindi tumagos ang mga itak. Parang tinamaan nila ang bakal. At sa isang iglap, isang dagundong ng mga kadena ang umikot sa buong kalsada, napalipad ang mga taong umatake sa kanya. May nabali ang katawan, may nabitawan ang itak, may napasigaw ng pagkabaliw, hanggang natira ang binatilyong dahilan ng lahat. Nanginginig ito, umiiyak. "Hindi ko sinasadya. Biro lang." Lumapit si Inggo. Isang hakbang, dalawang hakbang. Nakaluhod na ang binatilyo, nagmamakaawa. "Ayaw ko, ayaw ko pang mamatay." Tumingin si Inggo. Hindi siya ngumingiti, hindi rin galit. Walang emosyon. Ngunit sa likod niya, may kumapit na maliit na kamay. "Kuya, wag na." Boses ng bata, boses ni Alon. At sa huling sandali, tumigil si Inggo. Binitawan niya ang kadena. Hinayaan niya ang binatilyo. At nang magdilim ang lahat, tuluyan nang bumagsak si Inggo sa lupa. Nang nagising si Alon, nasa ospital siya, kasama ang nanay niya. Iyak ng iyak ang ina niya. Maraming tao sa labas, nag-uusap-usap. Patay na ang halimaw. Dinala ng pulis ang bangkay. Nakakatakot na pedicab driver. Tatlong linggo ang lumipas. Tahimik na muli ang baryo. Pero may isang bagay na hindi binabanggit ng mga tao. Tuwing hating gabi, may naglilibot na isang pedicab sa tabi ng ilog, walang driver, walang pasahero. Pero may isang batang nakakita. Si Alon.
Nakatayo sa likod, nakasilip sa bintana, at nakikita niya sa harap ng padyak ang anino ng taong minsang naging kaibigan niya, si Inggo. Hindi halimaw, hindi multo. Isang kaluluwang nabiktima ng kasamaan ng mundo. At sa huling sulyap niya, ngumiti si Inggo. Isang ngiting hindi nakakatakot, isang ngiting nagpapasalamat. At unti-unti siyang naglaho kasama ng mga aninong bumabalot sa katawan niya.